Kamakailan po'y ako'y napakiusapang magdiwang ng misa sa isang kaibigan, isang pamilyang kaibigan, at kanilang ipinagdiwang ang ika ninety-first birthday ng kanilang nanay. Kaya nga sabi ko po ay malugod kong tinanggap ang paanyaya. ninety-one years old, may pitong anak, labing limang apo, at labing limang apo sa tuhod. At nakakatuwa na sa pagdiriwang na iyon, magkakasama ang buong pamilya. Hindi na kailangan mag-imbita pa, isang barangay na sila. Ngunit ang isa pang nakakaantig ng puso, hindi lang dahil ninety-one years old, kundi alam niyo po yung may birthday ay fifteen years na pong bedridden. At thirty-three years na pong may Alzheimer's disease. Yung Alzheimer's disease po ay hindi lang nag-uulyanin, kundi mas malala pa ho doon, hindi na ho nakakakilala at hindi na ho nakakaalala. Tatlumput tatlong taon na ho. Kaya nakakataba ng puso na makita na nagdiriwang at nandoon yung mga anak, apo at apo sa tuhod. Kung tutuusin po ninyo, siguro kung ibang tao yun sabihin, hindi naman malalaman ng nanay kung wala kami o nandun kami. Hindi naman makikilala ni nanay kung sino yung talagang nag-aalaga at nagmamalasakit. Siguro iba sabihin nila, sapat na yun siguro. May caregiver akong kunin para alagaan siya. Hayaan na lang yung iba. Total, hindi naman niya nakikilala kung sino ang nandun. Pwedeng ikatwiran yun. Pero matamis na tinanggap na mismo mga anak, mga apo-apo sa tuhod, sila mismo yung nag-aalaga, nagmamalasakit, at nandoon. Hindi lang pag may okasyon. Kilala ko po yung pamilya, kaya alam ko, ordinaryong pagkakataon man, nandun sila sa kanilang nanay at lola. Bagamat hindi na siya nakakakilala at nakakaalala. Naalala ko po tuloy noon, mayroon din akong isang kakilala, nalaman niya may ganon. Sa totoo lang, biglang sinabi sa akin, ay, Father, ako, ayoko ng ganon. Ayoko na nang tumanda ng ganon.
Hindi naman po sa panghuhusga, naalala ko tuloy po minsan, meron din isa po, malakas, matalas pa ang alaala, medyo may kaya, pero nag-iisa lang sa bahay. Kaya nung gabing yon, nung ako'y nagninilay, napatanong ako sarili ko at ngayon, tinatanong ko rin kayo, kayo po, anong gusto nyo? Gusto nyo ba yung, siguro nga, wala ka nang naalala, wala ka nang nakikilala, pero pinapalibutan ka ng maraming tao, lalo na ng pamilya mo, na nagmamalasakit, naglilingkod, nagmamahal sa'yo. O siguro nga, matalas pa ang alaala mo, malakas nga ang katawan mo, meron ka nga, pero mag-isa ka naman. Ano kaya ang mas gusto nyo doon? At nung pinagninilayan ko, bakit ganon? Yung mga apo sa tuhod, tandaan nyo, thirty-three years na siyang walang alaala. Kaya natitiyak ko, yung mga apo sa tuhod, hindi naman niya kilala talaga yun at hindi rin siya kilala. Pero bakit kahit sila nandoon? Nung lalo ko pong pinapaglalim yung, yung tagpong iyon, yung karanasang iyon, sabi ko, ah, itong si nanay, nung kalakasan niya tiyak ko, minahal niya at pinaglingkuran niyang maigi yung kanyang anak at yung ilang ibang apo. Kaya nga, nung dumating ang araw na siya na'y wala nang naalala, siya naman ngayon ang inaalala nung mga inalala niya sa buhay. At kahit yung mga hindi niya na inalala, yung mga apo sa tuhod, natitiyak ko, ikinuwento ng mga anak at iba pang apo kung gaano naging mapagmahal, mapagmalasakit at mapaglingkod ang kanilang lola. Kaya maging sila ngayon, inaalala ang kanilang mahal sa buhay. Kaya sabi ko, siguro nung kalakasan ni Lola, halos kalimutan niya ang kanyang sarili sa kanyang pagmamalasakit at paglilingkod sa kanyang minamahal. Napansin niyo po yung parang kabalintunaan? Nung kinalimutan mo ang sarili mo, dun ka mas naaalala. Ulitin ko po, sa mga pagkakataong kinakalimutan mo ang iyong sarili, doon ka mas lalong maaalala. At pansinin niyo po yung kabaligtad. Yung panahon naman na laging sarili mo ang inaalala mo, doon ka magiging kalimot-limot.
Totoo naman, di po ba? Sino yung mas matamis alalahanin? Yung kinalimutan ng sarili alang-alang sa atin. Kaya nga, sabi ko siguro itong si nanay, isusubo na lang, isusubo pa niya. Di ba ganun ang mga nanay, ang mga magulang? Kumain na kayo. Minsan sabi niya, sige kumain na kayo. Busog pa ako. Sa totoo lang, gutom na gutom din siya. Pero hindi niya inuuna yung sarili niya. Sige, kayo na munang mauna. Siguro, ilan dito sa atin, sa mga magulang, sa mga nakakatanda, ilang beses mo na sana pag napapadaan ka siguro dyan sa palengke, gustong-gusto mong bilhin yung damit na yan dahil butas-butas na siguro, sira na yung damit mo. Pero lalo na ngayon, panahon ng matrikula, may gastusin sa bahay, kalilimutan mo yung sarili mong kagustuhan para sa kanila. At yun yung mga kay sarap alalahanin. Sino yung parang gusto nating kalimutan? Yun yung panay makasarili. Inuuna lang yung sarili. Kung sabi natin kanina, gustong-gusto nating alalahanin yung isusubo na lang, ibibigay pa. Sino yung mga gusto nating kalimutan? Yun yung mga gahaman. Yun yung mga maramot. Yun yung gusto sila lang, akin lang. Ayaw magbigay. Ayaw magbahagi. Laging inuuna lang ang sarili. Yun, di ba, ang mga kalimot-limot? Sino yung gusto niyong tandaan? Ah, yung kaninang pasakay ako, may nagparaya, sige ho, kayo na, o kayo na po umupo. Sino yung nakakainis? Aminin natin, yung gumitgit sa inyo, umagaw pa sa upuan nyo. Inuna ang sarili. Inalala ang sarili, kaya kalimot-limot. Hindi ho yung katakataka. Bakit? Bakit ho tayo nandito ngayon? Bakit po tayo nagsisimba? Bakit na lang kay lakas ng ating pagmamahal kay Jesus Nazareno? Bakit natin inaalala siya kahit malayo pa ang pinanggalingan, kahit mahirap pumunta sa Quiapo? Tignan lang po natin si Jesus Nazareno sa altar. Pasan-pasan ng krus, punong-puno ng paghihirap at pagsunod sa Ama. Hindi po ba yan ang panahon na kinalimutan niya ang kanyang sarili? Kinalimutan niya ang kanyang pagka-Diyos. Kinalimutan niya ang kaluwalhatian at kapangyarihan alang-alang sa atin. Bagamat tayo'y makasalanan. At dahil doon, kinalimutan niya ang kanyang sarili, Inaalala natin siya ng wagas. Yun ang ginagawa natin tuwing misa. Inaalala natin ang sakripisyo ni Jesus Nazareno, ang mga sandali na kinalimutan niya ang kanyang sarili para sa atin. Ngayon, naiintindihan na natin ang sinabi ni Jesus Nazareno, ang sino mang gustong sumunod sa akin, limutin niya ang ukol sa kanyang sarili, limutin niya ang ukol sa kanyang sarili. Ang tunay na deboto, hindi laging sarili ang inuuna. Ang tunay na deboto, marunong magparaya, magpaubaya, sumunod, magpatawad, kalimutan mo yung galit mo. Hayaan mo ang awa ng Nazareno ang manaig sa'yo. Kalimutan mo yung pagiging makasarili mo. Alalahanin mo ang paglilingkod at pagsunod ni Jesus Nazareno. Yan ang tunay na deboto. Opo mga kapatid, minsan natatakot tayong kalimutan ng sarili. Minsan natutukso tayong unahin ang sarili. Pero huwag kang matakot. Siguro nga baka sabihin mo, Father, minsan din naman kasi kahit kalimutan ko ang sarili ko para sa mga anak ko, sa apo ko, sa mga kasamahan ko. Aminin din naman natin, minsan may mga taong walang utang na loob. Minsan, meron din naman po akong kilalang ibinuhos ang lahat. Pero nung bandang huli, mag-isa rin. Iniwan din ang kanilang mga anak at apo. Bagamat nung kalakasan nila, ibinigay nila ang lahat. Kaya minsan naalala ko yung sabi ng isang pare, yung isang ina, bagamat napakahirap, kinayang magpalaki ng walong anak. Pero ano yung nakakasakit? Walong anak. Hirap na hirap mag-alaga ng isang ina. Nagpapasahan pa, nagtuturuan pa, nagkakalimutan pa. Kaya tuloy yung iba sa atin, natatakot kalimutan ng sarili. Natatakot magbigay, maglingkod at magmalasakit. Dahil baka hindi naman suklian yung ating pag-alala. Hindi lahat kasing palad nung kinuwento ko kanina. Pero huwag pa rin tayong matakot. Kalimutan man tayo ng mundo. Kalimutan man ng mga inalala natin ang lahat ng ginawa sa atin, natin, mayroon pong hindi makakalimot ang Poong Hesus Nazareno. Kaya nga sabi niya, sa panahon ng aking pagbalik, gagantihan niya ang bawat tao ayon sa kanyang ginawa.
Sa makatuwid, maaalala, alam ni Jesus Nazareno ang mga pagkakataong kinalimutan natin ang ating sarili, pinasan ng krus at sumunod sa Kanya. Kaya, wag ho kayo matakot, hindi ho kayo malulugi, hindi ho kayo mag-iisa. Siguro nga yung mga nandito sa mundo, nakakalimot, nangiiwan, pero hindi ang Diyos. Kaya patuloy natin sundan siya sa mga pagkakataong kailangan kalimutan ng sarili, magpaubaya at maglingkod, sapagkat higit sa lahat, mayroong hindi nakakalimot sa atin. Kaya't sa misang ito, magdasal po tayo. Mahal na Poong Hesus Nazareno, narito na naman po kami, iyong mga alagad at mga deboto, sapagkat lagi ka naming inaalala, lagi kaming nagpapasalamat, sapagkat dakila ang iyong awa at pag-ibig. Kinalimutan mo ang iyong sarili alang-alang sa amin. Kinalimutan mo ang iyong pagka-Diyos, ang iyong kapangyarihan at kaluwalhatian. Pinasan mo ang krus at dumanas ka ng sakit para sa aming kaligtasan. Kaya nga't nandito po kami, tumatanaw ng utang na loob at inaalala po kayo. Tulungan at turuan niyo din po kaming kalimutan ng aming sarili para sa aming kapwa at higit sa lahat para sa iyong kalooban, sapagkat higit sa lahat, ang pinakamahalaga ay ang maalala mo sa iyong kaharian. Mahal na Poong Hesus Nazareno, kaawaan niyo po kami, basbasan niyo po kami. Amen. Amen.